Sa kabila ng mga pag-alma ng China, tuloy na tuloy na sa Abril ang isa sa pinakamalaking Balikatan exercises ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ang magiging ensayo, sesentro raw sa paglaban sa mga banta mula sa labas ng bansa. Tinutukan niya ni Maki Pulido.
Sa gitna ng mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea, pumipihit ang militar mula internal defense o pagharap sa mga banta mula sa loob ng bansa, patungong external defense o banta mula sa labas ng bansa. Ang kaensayo ng mga sundalong Pinoy sa pagharap ng bantang yan, mga sundalong Amerikano, kahit pumapalag ang China sa pagpapatibay ng alyansa ng Pilipinas sa Amerika. Isasagawa nga nitong Abril ang isa sa pinakamalaking Balikatan military exercise na ang focus ay pagharap sa external threat. Maritime at coastal defense ang mga senaryo sa Balikatan Exercises 2023 na dadaluhan ng mahigit 17,000 na sundalo mula sa Air Force, Navy at Army, 12,000 na Amerikano, 5,000 Pilipino at mahigit 100 Australiano. Magsasanay sila kung paano magkasamang magsasagawa ng operasyon sakaling may banta ang Pilipinas mula sa labas ng bansa.
It is outward looking because we are focusing on coastal defense, maritime defense.
Ilan sa mga lugar kung saan isasagawa ang military exercise ay sa bahagi ng karagatan ng Pilipinas sa Zambales, kung nasaan banda ang Scarborough Shoal, Batanes, malapit sa Taiwan at sa Palawan, malapit sa mga inaagaw na teritoryo sa West Philippine Sea. At sa unang pagkakataon kasama ang tropa ng Amerika, magsasagawa rin ng live fire exercise sa karagatan ng Zambales.
We really have to go to those areas, the littoral areas, for us to exercise these concepts. The mission of the AFP, as our constitutional mandate, is to protect the sovereignty of the state.
Maging sa isinasagawa ngayong military exercise sa Salaknib 2023 sa pagitan ng Philippine at US Army, naghahanda sa senaryo kung paano ipagtatanggol ang Pilipinas sakaling lusubin ng ibang bansa. 3,000 sundalo naman ang kasalukuyang nagsasanay rito.
These are fictional threats that the Philippines could actually experience. What are the different types that possible invasion or any warfare that we should be prepared of?
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.